Hello! Welcome back to my YouTube channel. Lea lang to. At eto na nga ang aking Laurentii Trifasciata. Ayan, o, diba nakita nyo? 1, 2, 3, 4. Halos limang dangkal na to. Napakahaba na to. Halos kalahati na ng katawan ko to. O, diba? Ang haba-haba na ng aking Laurentii. Kung makikita natin, nakakatuwa. Kaso lang, etong dalawang leaves ay pinutol ko dahil sa sobrang haba niya ay naluluntoy na siya. Hindi katulad nito, oh, na matigas pa, diba? Napakaganda kapag ganyan na siya kahaba. O, diba? Sayang lang yan at pinutol ko. At ito pa, tinanim ko na pala ito sa lupa. Ayan, kung makikita natin, diba? 1, 2, 3, 4. Halos apat na dangkal ito. O, diba? Napakahaba na rin nito. At isa pa to na dito ko naman tinanim. Ayan, o, diba? Ang laki-laki na niya. 1, 2, 3. Ayan, ito tatlo. Ito may apat na dangkal na. At ito na nga, ganito nga nangyayari sa kanya kapag ka sobrang haba na, nagkukuluntoy na siya, o, diba? Kaya kapag ka nabali na siya, pinuputol ko na rin kasi nga talagang namamatay na yung dulo ng dahon niya. Pero ito okay pa naman. O, diba? Ang ganda. At maganda to sa indoor and outdoor dahil nga ito ay nagre-remove ng toxins ng mga air pollutant. Tinatanggal niya ang masasama at hangin at maalinsangan. Ayan, o, diba? One of the luckiest plant din ang halamang ito dahil ito ay nagdadala ng good luck and good fortune. O, diba? At nag-a-attract din ito ng money. San ka pa? At nagdadala ng prosperity at good energy. Tinataboy niya yung mga bad energy. At ang mga spikes nito ay napakaganda dahil ito ay nagpo-protect sa mga bad spirit at mga evil spirit. Napakadali lang nitong alagaan dahil hindi naman to kailangan bantayan at hindi rin kailangan diligan araw-araw. Basta pag alam na natin na medyo dry na yung kanyang soil, pwede na natin itong diligan. Kaya magparami na rin kayo ng mga ganitong halaman. Thank you for watching. Ayan, update-update tayo sa aking snake plant. Huwag natin kalimutan na pindutin na lang notification bell para at least updated kayo sa lahat ng videos ko. Ayan. Marami kayong matututunan tungkol sa mga halaman, kung paano ko sila tinatanim, at kung ano ang mga benefits nito sa atin. O, diba? Napakaganda nito. At nakakatulong din na matanggal ang inyong mga stress. Ayan. Like, share, and subscribe.